Oh, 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 yun Ayan, oh. Yun, nahuli oh. Yun, eh, laki na to. Oh, ako dalawa oh. Oh, dalawa. Oh. Ayan oh, dalawa pa oh. <laughs> Thank you Lord oh. oh. dalawa pa po oh. Dalawa na naman. Yun oh. Yeah, dalawa na naman oh. Puro good size. Ayan oh, po. Ayan <laughs> po. Yan po. Yan po na, isa, oh. you know, na po ito Oh. <laughs> Bimitaw pa. Bimitaw pa. Sumabit. Oh, agad eh, no? okay. oh, yun po, bilis ka gatin, no? Yan. Hop. Tempo. Hu, ka naman, no? Ha. Oh. Hol naman mga bosan tatabaan ng dilapia, kababagsakan talaga. Kinaagat-agat nila, oh. Kababagsakan lang po talaga. Ayan o, taba o Ayan po, huli na naman o oh. Uhuhuhuy Dalawa na naman o oh. <laughs> Ay, dalawa na naman, dalawa na naman, oh, <laughs> dalawa na naman, oh. dalawa na naman, mga boss, <laughs> taba to, <laughs> to taba. Ayan naman po oh. Na naman oh. Huli oh. Huli Huli. Oh. The last. Oh. Hehehe. <laughs> po oh. Babaksak lang talaga. Huli na agad oh. Yan po yung huli ko. Oh. O, dami oh. Puro tunay po yan. oh Yan dito lang yan. Oh. Yan bali nakatawto pa po, po yung isa kong pamingwet. Ayan oh. Inaagat na naman po. nilulubog yung floater. Yan ito lang po. Ispat na yan. Oh. Sapa. Yan lang. Medyo makangkong. Ayan oh. Libre na naman po tayo sa pangulam. Oh. Dami yan. Oh. hanggang na lang po ating video maraming maraming salamat sa inyong support sa akin pinch Ayan, 33k followers na po tayo Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong support God bless po sa inyong lahat I love you all